Po, tiniyak ng Department of Justice na pahaharapin nila ang dating alkalde sa lahat ng mga akusasyon laban sa kanya.
Taga Manila. Ako po ay taga-probinsya. Hindi po ako sanay. At hindi rin natatakot.
Why didn't you say that you knew who your mother was?
Uh, Ma'am Karen, during the Senate hearing po, masyado po ako na blanco. Hindi po ako taga Manila. Ako po ay taga-probinsya. Hindi po ako sanay. At hindi rin, natatakot po ako. Yan po yung mas tamang term. Na-blanco po ako. At nung nagtat at gusto ko rin po na I'll take this opportunity na rin po na humihingi po ako ng paumanhin po. Humihingi po ako ng pasensya po kay Senator Risa Hontiveros na hindi po ako nakapagsagot po sa kanya ng maayos dahil medyo masakit po talaga sa akin. At yung private life ko po, as much as possible po, ayaw ko po pag-usapan. At nung time po na yun na tinanong po sa akin ni Sen Risa, na blanco po ako.
Nung sinabi ng tatay mo sa'yo when you were twelve years old, ang ina mo ay ang dating kasambahay, what happened next?
Actually, nangyari po yan. Meron po siyang bagong kasamang partner. Doon ko po nalaman. Lumaki po ako sa daddy ko po na sobra po niya akong mahal. Hindi ko man po naramdaman dati, nung bata po ako, hindi ko man po naramdaman na iba po yung tingin niya sa akin or iba po yung tingin sa akin nung partner po niya. Kung hindi po ako nagkakamali, at the age of twelve or fourteen, shinare po sa akin ng daddy ko. Sabi niya sa akin, it's about time na kailangan mo malaman sino ka. It's about time na pinagpili po niya ako, gusto mo ba maging Filipino o gusto mo maging Chinese? Honestly po, gusto po ng tatay ko po maging Chinese ako. Sabi po niya sa akin, para pagtanda po niya, pag umuwi na po siya ng sa taas po, hindi po ako maiwan mag-isa. Kasi nung pagkaluwal po sa akin ng nanay ko po, iniwanan na po ako sa kanya. Sabi po niya sa akin, if ever wala pa akong makakasama, gusto po niya maging Chinese citizen ako. Pero Ma'am Karen, ako po ay isang Pinoy. Lumaki po ako sa Pilipinas. Alam ko po ako ay isang Filipino. Nang time na yan, nagbiro pa ako. Sabi ko, Dad, gusto ko dito ako sa Pilipinas kasi Pinoy ako. Despite na alam po, inamin ko naman po sa publiko na ang tatay ko po ay isang Chinese. Ma'am Karen, Hindi ko po kasi kayang sabihin. At ayaw ko rin po ma-judge ako na sabihin sa akin, naging product lang po ako. Hindi ko po kaya yon. Hindi ko po kayang sabihin sa Senate. Ayaw ko, ma- ayaw ko po ma-judge yung tatay ko. Ayaw ko po ma-judge din yung sarili ko po. Pero nung tumungtong pa ako ng tamang edad, sabi ko sa daddy ko, sabi ko, "Dad, gusto ko maging Filipino citizen." In fact, isa lang po ang citizenship.